Buhay ko dito na ginugol dose anyos ang laro sa mga lespu pumapahabol naging kakaiba ang pananaw sa kaedaran pinangarap na lahat ng gang ay mapangibabawan habang di na alintana ang mga tao'y lumipas tumandang walang tinapos tila nagsayang ng oras may mga tropang nangulungan at ibang di na lumutang may mga nagbuwis ng buhay at naging pambayad utang ngunit tinuloy ko pa rin ang laban hanggang makilala ang pangalang O G Sacred parang mayor ng Manila hinawakan ng Corcuera permanent at Ugbo tunay na ninong ng Velasquez at Roxas sa Tundo nakipagsabayan sa mga hamon humantong man sa patayan at walang tigil na putukan ng ganti pag nalagasan ngunit isang katanungan ang naglalaro sa isip ko ito ba ang buhay na dapat manahin ng panganay ko?
Lahat ng mga kamay, lahat, yan. Sabay labas, sabay labas. Yan. Gagaling kayo lahat. Lahat ng nanalo, nanalo, basta niya. Yan. Hindi na tayo sa kanila. Yan. Yan ba? Yan ang buhay ng gangsta. Buhay ng gangsta. Subukan na tumawa sa buhay na ating ituto. Dadalhin ka na.